Hi mga kapatid, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan na po yung ating mga ibon at ngayon po ay <clears throat> kakain po tayo ng tanghalian. At hayaan muna namin yung ibon, saka namin papakainin pagtapos na kami kumain. Ang dami nila, naghihintay sila ng pagkain. Hindi namin sila binigyan ng pagkain muna kasi kakain muna kami at saka sila na naman. Ay, naglalaro po sila kasi naghihintay sila ng pagkain. Mga kapatid, ayan, nakakatuwa talaga kasi maraming alaga akong mga ibon. Nakakatuwa pagtanghalian, nandito po ako sa rooftop namin. Dito po kami kumakain kasi maganda yung hangin at hindi masyado mainit. Ayan po, inom po tayo ng tea at ayan, kakain po kami ng aming breakfast. Tanghalian namin yan, kaso lang breakfast yung handa ko kasi late kasi yung breakfast namin dito eh. Kung baga tanghalian namin yan, eh, hindi naman po yan ano, breakfast namin yan. Nakakatuwa kasi pag makita mo yung mga ibon, ayan. <laughs> Naghihintay kasi sila ng pagkain, tapos tinatapunan ko ng maliit lang na ano, bread kasi mamaya-maya pakakainin namin sila, paramihin namin yung bread. Kinakain po nila ay bread po. Ayan na. Pupunta na po sila sa amin kasi tinapunan ko sila ng bread. Ayan o.
Nakakatuwa kasi kaninang dami-dami nila. Ayan o. Yung iba pababa, yung iba umaalis na kasi naghihintay ng pagkain. Ayan. Araw-araw po yan sila pumupunta dito. Eh, hindi namin naman mapabayaan kasi siyempre nakakaawa naman sila, di ba? Kailangan po bigyan natin ng pagkain. At ayan po, sasampay po tayo ng damit mga kapatid. Tapos na po ako nagpapakain ng mga ibon. At sampay muna tayo ng damit para po matapos yung trabaho. At maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!